Ihahatid ng one four nine four D W A R Abante Radyo ang napapanahong mga balita at iba pang mga kaganapan mula sa mga terminal ng bus, pantalan, paliparan hanggang sa mga sementeryo. Kaya tumutok na, tumutok na sa Abante Radyo. Abante Radyo. Oplan Undas twenty twenty-four Special Coverage. Special Coverage. Dito sa one four nine four D W A R Abante Radyo.
Wala susunod. Oh, so I'm passing this to you.
Pinapanood kita nung sa Talik Talk eh.
Actually, nakapakinig na ako sa'yo a couple of times.
Wala, naiyak.
Let's go back to the start. Yun ba yan?
Yun!
Oh, salamat at napaunlakan mo naman din ako, Jigo.
<laughs> Gamit ang siyensya, lohika at pagkamaparaan.
Kwentuhang nakaka-good vibes ba ang hanap ninyo?
Bebo, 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 bebo.
Dancing Queen. At dahil mahal.
Palakpak!
'Cause every little thing gonna be alright.
O gusto nyo lang makitambay at makisaya? Tutok na sa programang Kwento Mo ang Bida kasama ang inyong universal online host, Jigo Postolero.
Mga kaabante, ako po yung lingkod na nag-iisang tigasing tagapagtanong, your universal online host, Jigo Postolero, para sa programang Kwento Mo ang Bida, JigoLive. Ayan, syempre, sa mga viewers natin worldwide, happy Halloween po sa inyo lahat. At syempre, special na special po ang ating uh, episode. Dahil syempre, ang mga kasama natin ngayong gabi, no, ay malapit po sa aking uh, puso. Dahil simula po ako ay nagsimula pa lang dito sa Abante, eh talagang uh, nandyan siya, no, kapag ka kailangan natin ng mga paglilinaw, no, sa mga bagay-bagay, lalo na sa mga uh, patungkol sa mga kababalaghan, elemento, at kung ano-ano pa. Talagang uh, marami tayong natututunan kapag siya ang kasama natin. Kaya talagang uh, sinakto natin na sa Halloween special natin, makakasama natin ang uh, isa, no, sa pinaka, pinagkakatiwalaan at syempre kilalang kilala to, no, na spirit questor sa buong bansa. Let's all welcome uh, Nickstradamus um, himself, Nick Nañgit. Uh, Nick, uh, magandang uh, gabi.
Magandang gabi sa iyo. Of course, uh, Jigo, no? Maraming salamat. Uh, again, it's an honor na naimbitahan mo ulit ako dito sa paborito kong Jigo Live ng Abante Teleradyo. Yeah.
Thank you, thank you, uh, Nick. Grabe kami natutuwa. Alam ko, uh, marami kang uh, ginagawa sa ngayon, pero talagang uh, it's an honor po, no, na mabigyan nyo kami ulit ng pagkakataon. Alam ko, maiksi lang ang ating oras sa ngayon, pero si- gagawin nating siksik to. Dahil syempre, Nick Nañgit to.
Yeah. Sige.
So panigurado, maraming matututunan <laughs> ang ating mga kababayan, no, talaga naman. So, simulan natin siguro, uh, Nick, no, patungkol sa usapin ng mga elemento, engkanto, para lang sa mga di nakakaalam, ano ba ang uh, konkretong definisyon nito, uh, Nick?
Sige. Mm-mm. Okay, ang mga engkanto kasi, ah, sila yung mga nilalang na hindi natin nakikita, ah, pangkaraniwan.
Mm.
Ah, ito ay mga, ah, tawag namin entities, non-human, kasi hindi sila tao, hindi sila multo.
Mm.
Okay? Sila ay mga tagabantay kasi ng kalikasan. Kaya nga tinawag silang mga, ele- ah, actually maraming tawag, pero ang tawag namin sa kanila mga elementals kasi sila yung tagabantay ng mga elemento.
Mm.
Ano yung mga elemento na yan? Apoy, lupa, hangin, tubig. So sila yung mga tagabantay. At the time of creation, noon pa lang nilikha ang Sansinukob, yung buong universe, sabay-sabay, nandyan na sila. Okay? So sila yung tagabantay. Kaya lang, habang tumagal ang panahon, binigyan na ng ibang pangalan ng mga elementals. Tinatawag din silang engkanto o kaya tinatawag silang maligno. Ngayon, pag sinabi mo engkanto kasi, ibig sabihin enchantment. Ibig sabihin, ah, hindi mo maipaliwanag, nakakagulantang, nakaka-amaze. Ganun ang tingin natin. Engkanto, di ba? Pero pag sinabi mo maligno, may konotasyon na siya na masama.
Mm.
Okay, kaya na, ang tingin tuloy ng mga tao, pag sinabi mo engkanto, nakakatakot kasi gumagawa ng masama. Yan ang mali. Kasi in general, ang mga engkanto, tagabantay lang yan ng kalikasan. Ngayon, ipininta na lang sila through the years or isinulat, ginagawang katatakutan. Kaya na-invento yung salita.
Kababalaghan, mga ganon.
Oo, kaya na-invento yung salitang maligno. Pero halos pare-pareho sila, pero ang talagang proper term, uh, tatawagin sila is elemental. Yun.
Ayun naman pala, malinaw na malinaw yan, no? Ah, mula kay uh, Nick Nañgit, talaga malinaw. So ito, gusto malaman ng mga kababayan natin because as you mentioned, bago pa ginawa ang uh, ating, uh, kumbaga, ang mundo, no?
Mm.
Nandiyan na sila, tagabantay. So, as we speak, we coexist.
Yeah.
So, papaano ba ang tamang uh, uh, paraan o tamang uh, gawi nating mga tao para maging uh, peacefully yung pagiging coexist natin kasama sila?
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Kumbaga, nandyan lang sila most, all, all, all of the time.
Tama.
Uh.
Tama. Tama yan, Jigo, no? Sa totoo lang, mas nauna pa sila kesa sa atin dito sa physical na mundo, no?
Mm.
Kasi hindi pa tayo ipinapanganak, nandyan na sila. Kaya nga kaming mga spirit questers, lagi namin sinasabi, hindi kami nagtataboy. Kasi nauna sila dyan eh, bahay na nila yan.
Mm.
Sila yung nauna, tayo yung dayo. Okay, now, um, malalaman natin sila depende sa elemento. Halimbawa, kung yan ay apoy, maaamoy mo yung parang may nasusunog. Yon. Kahit na wala ka nakikita, may naaamoy ka, pero wala namang sunog na nagaganap. Ibig sabihin niyan, ang laki ng posibilidad na merong isang elemental na konektado sa apoy.
Mm.
Halimbawa, salamander o kaya yung tinatawag nating Santelmo. Sa mga probinsya natin, may mga parang nagliliyab na apoy tuwing takip silim, yung magdidilim na, na sa mga gubat.
Oo. Yung parang naglalak, gumagalaw.
Oo, yung bilog na, yes, magalaw, mabilog.
Mm.
Yan yung Santelmo, Saint Elmo's Fire, no? So, halim-, yan ang isang halimbawa. Ngayon, kung ikaw naman ay nasa, ah, malapit sa baybayin, o kaya sa karagatan, o kaya sa mga lawa or ilog, meron ka maririnig na kakaibang huni. At saka, tubig. Maririnig mo rin yung tubig, maski malayo ka pa lang, maririnig mo na yan. Ibig sabihin, merong, ah, elemental doon na may kinalaman naman sa elemento ng tubig. Ganon din pagdating sa lupa, ganon din pagdating sa hangin. So, depende sa, ah, elemento, malalaman mo kung nandoon yon kasi may connection.
Mm.
Kung yan ay sa gubat, may kakaibang amoy, mabango, mga bulaklak. Okay? Kapag yan naman ay, ah, sabihin natin hangin, ma-, ma-, nararamdaman mo na nag-iiba ang ihip ng hangin. So, kunyari, ah, mainit, tapos naglalakad ka, biglang lumamig. So, yung ganon, yan ang mga simpleng indikasyon.
Ayun. Ayun na nga, Nick. No? So, ito naman, gustong malaman din ng mga kababayan natin when it comes sa pag-iingat.
Mm.
Kasi sabi nga nila, kapag ka, for example, may nagawa kang mali doon sa mga elemento, engkanto, ganyan, um, yung iba may sinasabi na dadaling ka nila sa mundo nila pag may pinakain sila sa'yo.
Yes. Oo.
So, papaano ba maiiwasan?
Ah.
Like, for example, na ma-encounter mo sila in a way na parang ikaw ay mapapahamak. Papaano maging safe sa pagiging uh, coexistence natin dito?
Oo. Kasi nga, ah, kami, we believe in, sabi mo nga, peaceful coexistence. Ibig sabihin, nandyan sila, hindi kami nagtataboy, so sabay-sabay lang tayo nabubuhay ng payapa.
Yes, yes. So. Mm.
Um, may mga iba kasi na-attract sa tao. Bakit? Kasi wala silang katawang pisikal kagaya natin.
Okay.
Kaya nga ang sa klasifikasyon, tayo yung nasa itaas kasi ang imahe natin, imahe ng dakilang lumikha.
Mm.
Samantalang sila, forms of energy lang sila. Kaya parang sabihin na natin parang naiinggit, pero hindi naman sila talaga naiinggit. Kumbaga naghahanap sila ng, ah, katawang pisikal. Okay. So ngayon, um, kapag sila ay, uh, kunyari, naglalakad ka nga, pagkatapos nandyan sila, na-attract sa'yo, na, naaliw sa'yo, pwedeng sumunod sila.
Mm.
Kaya lang tandaan natin, territorial sila. Ibig sabihin, hindi sila lumalabas sa teritoryo kung saan sila itinalaga ng dakilang lumikha. So kung sila ay nasa tubig, pag malayo ka na doon, hindi sila pwedeng pumunta sa'yo kasi doon lang sila sa tubig na yon. Okay. So ngayon, pagka na-attract sa'yo, aa aanuhin ka, yung aalukin ka ng mga bagay-bagay na gusto mo. Halimbawa, gusto mo ng kayamanan, iya ipapakita sa kaisipan mo na ito yung makukuha mo. Aakitin ka kasi. So nasa sa'yo ngayon yun kung ikaw ay magpapaakit. Ibig sabihin niyan, kung ang iyong, ah, disposition sa panahon na yon, malungkot ka, naghahanap ka ng kausap, eh talagang maeengganyo ka o maeengkanto ka.
Mm.
Pero kapag ikaw naman ay positibo, wala kang, ah, inggit o wala kang negatibong enerhiya sa katawan mo, hindi ka mai-, hindi ka sasali, hindi ka sasama. Pero maraming uri kasi ng pang-aakit eh. Meron yung, yung pag nananaginip ka, may makikita kang kakaibang mga anyo, o kaya, um, gising ka nga, pero tulala ka naman kasi naglalakbay na yung diwa mo.
Mm.
Pwedeng ganon.
Ayun.
Pwede rin naman na ikaw mismo ang mawawala physically kasi ang dami ng mga, ah, incidents na nireport na ganyan, di ba? Na yung, yung kunyari sa isang, ah, waterfall o kaya sa isang ilog o sapa, hindi nila nakikita yung tao, nawawala.
Lawa, mga ganyan, oo.
Pagkatapos, oo, lawa, tapos biglang lalabas na lang siya, tapos para siyang balisa or wala sa sarili niya. Tapos pagka bumalik na yung ulirat niya, sa kanya ikikwento na dinala pala siya sa isang lugar na hindi niya alam kung saan, tapos nagpasya siya na hindi siya sasama, binabalik naman siya ng maayos. Pero it takes time. Meron ngang isang kinuwento sa akin ni ano mismo, Arlene de la Cruz, the late Arlene de la Cruz, oo, isa rin siyang journalist, kagaya mo rin, na inalok siya, nakapunta siya sa isang lugar, pero pinabalik din siya.
Mm. Ayan. Mm.
Pero nawala siya ng parang ilang araw din eh. Ah, tapos ipinaliwanag niya, oo, at eh, kinuwento niya sa akin, sinabi ko rin sa kanya kung kailan nangyari yon at anong nangyari.
Grabe, oo.
Kasi hindi ako nagpapakwento. Ibig sabihin, ako nagsasabi sa kanya kung ano nakikita ko.
Mm.
Nagulat si Arlene, bakit ko nalaman? Sabi ko kasi nakikita ko yung nangyari sa'yo. So ganun, uh, aakitin ka, pero nasa sa'yo pa rin kung ikaw ay sasama o hindi.
Ayun. Pero maganda doon, ah, Nick, binabalik naman pala talaga.
Ganun ang nangyari.
Kumbaga parang ang dating eh, oo, kumbaga pag, ma- pag ayaw, wala naman sa pilitan na, hindi, gusto ka talaga namin, wala kang magagawa.
Yes. Yes. Yes.
Yun pala yun. May respeto.
Correct. Kasi, kasi, yes, may respeto. Kasi alam mo, Jigo, meron tayong free will.
Hmm.
Lahat ng nilalang na nilikha, may free will. Ah, nakaayon yan sa kanyang layunin sa mundo. Halimbawa, ang mga balyena, hindi sila pwedeng kumain ng kapwa balyena. Kinakain nila mga maliliit na isda kasi yan ang nakatalaga sa kanila.
Ayun.
So, bawal sa mga elemental na tayo ay gagawa ng masama.
Ayun.
Maliban na lang pag yan ay maligno na. Iba ng klasifikasyon yon.
Hmm.
Halimbawa, yung mga aswang, mga, ah, mga, yun, yung may mga aswang kasi, di ba?
Kapre, may ganun ba? Kasali ba yun doon?
O kaya, Ah, hindi, ang kapre kasi is tagabantay yan ng parehong apoy at saka lupa.
Ayun. Oo.
Parang hybrid, oo, parang hybrid 'yan. Kaya nga ba bini i ano, pinipinta sila na meron silang parang sigarilyo at nasa puno sila.
Mm.
Yung puno kasi ang simbolo ng lupa, tapos yung sigarilyo yun ang simbolo ng apoy. Kaya nga hybrid sila.
Ayun. Correct.
Mm.
So ito may, may katanungan din, like for example, um, yung mga naiihi, for example, naiihi ka sa mga kapatid, tabi-tabi po, nakalimutan mo, tapos mamamaga daw yung, uh, yung uh, maselang uh, mahag, uh, parte ng katawan.
Sige. Mm. Oo. Oo.
Papaano yung mga ganyan? I mean, paano natin malalaman na iihian mo ay meron pala? O lahat na lang eh, dapat sabihan natin ng tabi-tabi?
Yes. Okey. Oo, ang general rule is 'wag mong sasalaulain ang kalikasan, okey?
Mm.
Kasi maraming nagti-trip-trip 'pag may nakitang nuno, ah, punso pala yung yung, ah, anthill, oo.
Yes, yes, oh.
Iihian, paglalaruan o kaya babato-batuhin, 'wag, kasi babalikan ka niya dahil sila ay tagabantay ng kalikasan.
Mm.
'Pag sinalaula mo ang kalikasan, ang rule ng, ah, universe sa kanila is an eye for an eye, a tooth for a tooth, yung Hammurabi Code, parang gano'n ano, na 'pag gina nilapastangan mo sila, babalikan ka, may kapalit.
Ayun pala. Mm.
Kailangan may mangyari din sa'yo. Hangga't hindi mo na nare-realize yung pagkakamaling ginawa mo at humingi ka ng, ah, paumanhin. 'Pag hindi mo ginawa yun, talagang magkakasakit ka na hindi maipaliwanag, hindi magagamot. May nag-ano na sa'kin yan, eh, nagtanong na dati, taga Middle East, foreigner.
Mm.
Kasi nag hinanap pala ako, nag nag ah, punta siya rito pero hindi niya ako makita. Finally na through email and then nag-ano kami Zoom. Ah, yung kapatid na lalaki, um, pumunta sa Philippines nung bata pa siya, yun umihi pala siya sa isang nuno na nuno sa punso. Umihi siya, hindi siya nagpaalam, hindi siya nagtabi-tabi, kaya nagka para siyang ano, wala sa sarili ngayon.
Hala.
Eh, pinayuhan ko at sinabi ko kung anong ga dapat nilang gawin at kung may problema balikan ako. Hindi na sila bumalik kasi na-solve na rin nila yung problema nila.
Grabe yun, oo.
Yung gano'n.
So sa madaling sabi, yung mga simpleng gesture lang na pagrespeto natin sa ating kalikasan, ay napaka-importante niyan at hindi dapat natin isawalang bahala, no?
Mm. Yes. Yes.
Talaga naman.
Yes, tama, um, at huwag magtuturo.
Correct.
Kasi 'di ba marami sa atin 'pag pupunta sa mga gubat o ano, turo ng turo, 'wag kasi nagra-radiate tayo ng energy, hindi man lang natin na hindi natin nakikita na may lumalabas na enerhiya sa atin. Energy na hindi naman yung energy na sinasabi natin parang sa physics. Ang tawag namin diyan enerhiya kasi lahat ng kilos mo, lahat ng iniisip mo, lahat ng nararamdaman mo, may vibration 'yan, okey?
Mm.
At bawat vibration may certain frequency. So may lumalabas sa'yo na energy form na parang 'pag tumuro ka, parang may tinatapon ka sa kanila. So para silang nagugulat bakit parang inaaway mo sila, yun. Kaya 'wag magtututuro, magpaalam ng maayos.
Ayun na nga, opo. Ito, uh, Nick, may mga katanungan lang yung mga viewers natin kasi nung, uh, uh, kumbaga, yung mga ano natin, yung mga kababayan natin uh, regarding sa mga uh, random lang to na kumbaga gusto nilang uh, malaman from you, uh, Nick, no?
Mm. Sige. Mm.
Ito, nagtatanong sila kung ano daw ang gagawin kung sakali daw na makita natin ang ating sariling refleksyon o doppelganger kung tawagin at bakit daw ito nangyayari.
Mm.
Okey. Alam mo yung pelikulang, ah, Healing, walang kakwenta-kwenta, pasensya na kasi alam mo naman sa showbiz, oo.
Oo. <laughs> Yes, yes. Oo.
Eh, pinanood ko walang kakwenta-kwenta talaga yung pelikulang 'yan. Kasi ginawang kalokohan ang doppelganger. Ang doppelganger isang playful, mapaglaro lang na elemental.
Mm.
Ginagaya ka, ang itsura mo at nag-e-evolve na sila kasi ngayon nakakagalaw na sila ng mga gamit. Ang dami na na ako naengkwentro na yung gate nabubuksan. Ako mismo nagkaroon ako ng doppelganger sa bahay.
Hala, oo.
Kasi oo, kasi pag-uwi ko, yung mga pamangkin ko biglang natulala at nakatitig sa'kin. Sabi ko, "Ano nangyayari sa inyo, ba't kayo nakatitig na hindi sila makasalita?"
Mm.
Tinanong ako sino daw yung pumasok sa kwarto ko, sabi ko, "Kakarating ko lang." Nagulat sila kasi ibig sabihin nagbukas ang pinto, nagsara, nagbukas pa nga yung ilaw. So, nagtataka sila bakit nandun na ako pero dumating naman ako. So, ibig sabihin ganun na nag-e-evolve sila. So, pagka nakakita ka ng kapareho mo, hayaan mo lang kasi mapaglaro lang yon. Hindi ibig sabihin nasasaktan ka. Walang gano'n. Ah, ano lang sila, yung kasing word na doppelganger, German in origin, na ang ina-associate yon with omen, ibig sabihin may masamang mangyayari sa'yo.
Mm. Mm.
Pero cultural yan. Sa kanila kasi pwedeng gano'n, depende sa kanilang paniniwala. Pero sa atin hindi gano'n. Sa atin ginagaya lang tayo.
Wala talaga, hindi siya, hindi talaga siya kumbaga uh, masasabi natin nga accurate na pag nakita mo yung sarili mo, kakabahan ka na, ninervyusin ka na na baka may mangyari.
Hindi, hindi. No.
Nagkataon na na, na napaglaruan ka at the moment, parang ganon.
Oo. Yes, yes. Kasi nga wala silang physical form.
Ayun.
'Pag nakikita ka nila at gusto ka nila, lahat gagawin nila. Gagayahin ka o kaya papasok sila sa mga ano, estatwa. Kaya nga yung mga nakikita natin mga Santo Niño, mga Blessed Virgin Mary na umiiyak, kadalasan elemental ang nasa loob. Hindi sina Kristo, hindi hindi ang Mother Mary ang nandoon. Mga elemental yun.
Ayun pala, oo.
Mm.
Kumbaga parang kaya pala minsan makikita mo na yung taong umuwi na, oh, ba't nandyan pa yung nakauwi na to kanina?
Hmm.
Yung mga ganun pala mga senaryo, oo.
Yes.
At Nick, i-follow up ko lang, no, kasi may nagtanong din patungkol sa mga yumao na na mga kamag-anak natin na for example sila ay nagpakita, uh, nagparamdam, narinig mo yung boses.
Yes, yes. Sure. Oo. Mm. Mm.
Ito ba ay sila talaga? O kumbaga ito ay kumbaga baka mga elemental lang din na nagpapanggap o baka worst, eh baka masamang elemento na na nagpapanggap.
Correct. Ah oo.
Ano ba ang dapat gawin kung sakaling uh, ma-encounter nito?
Oo.
Kasi sabi ng iba, yakapin daw nila, lapitan daw nila. Sabi naman, wag daw dahil baka daw nagpapanggap lang.
<laughs>
Alin ba ang dapat gawin?
Oo. Oo, napakaganda nung tanong mo kasi maraming confusion, nalilito pagdating diyan.
Mm-hmm.
Okey, kapag nakakita ka ng isang kamag-anak mo na alam mong patay na or kaibigan mo na alam mo ng patay, maaaring may mensahe yan sa'yo. So, huwag kang matakot, huwag mo ring lalapitan, hayaan mo lang kasi hindi naman sila lumalapit para yung sa mga pelikula na, ah, gaganunin ka, walang gano'n.
Mm.
Nakatitig lang sila kasi meron silang gustong iparating sa'yo na mensahe. So, ang pinakamagandang gawin is ignore mo lang pero ipagdasal mo sa isip mo.
Ayun.
Ipagdasal mo na lang siya o sabihin mong, "Mamaya pagdadasal kita." Gano'n lang 'yon ano. Ngayon, kapag yan naman ay engkanto at ginaya, Deadmahin mo lang, ignore mo lang, hindi mo kailangan na, na anuhin, ah, sabihan, ano? Although yung iba, nagdadala sila ng mga, ah, rosary, o kaya yung, ah, Benedict Medal, Saint Benedict, o kaya yung mga iba naman yung beads, kasi depende sa relihiyon yan, ano? O kaya estampita, ma-, o kaya yung silver, na, ma-, iba-iba, o kaya asin. Okay? So, pwede rin yun. Ngayon, kapag naman yan ay demonyo na, kasi iba rin yun, ha? Ibang klasifikasyon naman yun.
Mm.
May kakaibang amoy, parang sulfur. Amoy na parang as, ano, asutre, yung ma-, mabaho na.
Mm.
So, ibig sabihin, hindi yan multo, hindi yan kamag-anak mo, hindi rin yan elemental. Kung hindi, ano na yan, ah, negatibo, demonyo na yan. So, pagka ganon, ay magdasal ka. Kasi merong pang ibang mangyayari na susunod. Halimbawa, yung infestation, yung lalabas, puro may mga insekto, like ipis, ang dami-dami, o kaya langaw, bangaw, ganyan. Ah, may iba na yon. Okay? Pero kadalasan, kapag may nakita ka, pagdasal mo.
So, dapat na magpatulong, like for example sa inyo, uh, Nick, mga spirit questor, mga ganon. Makakatulong kung sakaling uh, ganon yung mangyari.
Yes. Ah, yes. Yes, yes. Mm-mm.
Ayun na.
Pero ano, hindi kami, pero ano ha, pumapasok lang kami kapag hindi na naipapaliwanag ng siyensya o medisina.
Ayun. Very well said, uh, Nick. Talaga nga, hindi ako papayag, Nick, na hindi ka makabalik ulit sa aming uh, programa, lalo na pag halimbawa eh, yung ano na, yung pa, pa New Year na, yung mga prediction, kailangan na kailangan ka namin.
<laughs> Oh, yes.
Sana makasingit kami kasi alam ko madami na naman yan.
Oo. <chuckles> Oh.
So magkapa-advance booking kami, uh, Nick.
<chuckles> Unahan lang.
Maraming maraming salamat at syempre, the floor is yours.
Oo.
Feel free na i-promote yung mga pages mo kung saan ka marireach ng mga tao na gusto nga lumapit, uh, magpatulong sa'yo, uh, Nick.
Ah. Okey. Oo.
Thank you so much. Ito po yung screen zoom, okay?
Salamat, ah, yeah, salamat Jigo, salamat ano, um, Nickstradamus lang naman. Meron akong, ah, sa social media, Facebook yan, Meta, ah, YouTube, at saka Instagram, and even TikTok, puro Nickstradamus lang, N I C K. Ngayon, mag-email din sila kung gusto nila sa ariel nineteen ninety-six mermaid at gmail dot com. So, yan lang. Ah, at may mga, pag makikita nyo, may mga schedules ako ng mga palabas, pwede nyo panoorin, balikan, or sumali rin kayo. At saka siyempre salamat sa iyo, Jigo, kasi itong programa mo, matagal ko na ito namimiss. At saka pag sinabi mo, isang ano lang, ah, tawag, go ako dyan. <chuckles>
<laughs> Thank you so much. Grabe, marami pa tayong gagawin talaga.
Thank you.
Uh, uh, Nick Nañgit, kami nagpapasalamat sa iyo nga uh, lagi mo kami pinagbibigyan.
Ah, anytime.
Uh, talagang more power sa iyo at uh, see you, see you very soonest.
Sa'yo rin.
Ingat. Thank you so much.
See you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ayan, sa mga kababayan natin uh, worldwide, nagpasalamat tayo kay uh, Attorney Nick Nañgit, no, isa sa mga pinaka-pinagkakatiwalaang spirit questor sa buong bansa. At yan po ang ating Halloween special ngayong gabi. Pero bago muna tayo tapusin ang ating uh, programa, no, sa episode na to, meron tayo, meron kaming ipapapanood sa inyo, no?
Command Center sa Quezon City. Ito ang inyong tigasing tagapagtanong, Jigo Jigo! Para sa Jigo Live. Jigo Live!